Magtanim naman ako mga ka-idol ng ano, yung puno. Yung punong kahoy. Yan ang tinanim ko ngayon. Pinatanim kami ni yung busing namin ng ano, puno. Kasi diyan itanim sa ano, yung bakod, yung ginagawa nga bakod, diyan. Diyan namin itanim yung puno nga kinukuha ko mga ka-idol. Yung mayroong nagbabako. Yan ang ano namin, yung foreman. Diyan namin ilagay yung punong kahoy na tinanim ko ngayon. Kasi lagyan niya ng ano, yung poultry na naman. Magtayo na naman ng panibagong poultry yung amo namin mga ka-idol. Dami na tong poultry sa amo namin. Lahat to na area na to sa yung area nito, lagyan to ng ano, yung poultry lahat, building. Tayuan ng building. Ito na ano, kalaki na lupa. Kaya nga mga ka-idol, yung binabak ko sa porma namin mga ka-idol, tatayuan naman to ng ano, poultry. Hanggang dulo yung poultry doon. Anong ang poultry namin dito? Lima. Mga malaking building. Tapos dagdagan pa sa aming amo mga ka-idol. Yung poultry na lima, dadagdagan pa yun. Hanggang 15 yata yung poultry magawa nito. Sobrang dami na tong poultry ng mga ka-idol. Hanggang yung dyan sa kabila mga ka-idol, poultry din ang gawaan din ng poultry. Lahat to dito, lagyan ng poultry to dito. Kaya nga palagi to yung nagbabako yung foreman man namin. Para tayuan na naman ng building, panibagong building. Yung hanggang dyan sa ano, yung bakod, patungo doon, no? Yun, ginawa pa rin sa mga kasamahan ko yung bakod. Hanggang doon yung ano, poultry. Tatayo sa aming amo.
Ito ang pinakalaki na poultry dito sa Bulacan mga kaidol. Yung amo namin, ito ang pinakamalaki na poultry dito sa Bulacan. Dami ang poultry na ipatayo dito sa aming amo mga kaidol. Yon puno na tinatanim ko mga kaidol, oh. Yan. Doon ilagay yung puno, yung bakod na yan. Hanggang doon sa dulo, yung puno. Para yung mga manok mga kaidol, hindi masyadong mainit. Kaya nga lagyan ng taniman namin ng puno yung ano namin, yung poultry namin, yung mga poultry. Kaya nga pinakuha ako ng puno, pinatanim para yung manok hindi masyado mainit. Kasi dito sa Manila mga kaidol, masyadong mainit talaga dito sa Manila. Pag ganitong bulan, masyadong mainit.